Hello mga ka-champs! Good morning! Kami nga ho pala ni Tutoy ay bumaba din sa Sitio Lukban para bumili ng maiulam. Dini nga lang ho kasi ang merong tinda na medyo malapit-lapit. Kaya naman pagdating nga ho namin dini ay wala nga ho kaming naabutan at naubos na nga daw ho ang paninda nila. Kaya naman nagpaluto na nga lang ho kami na ring pansit canton at bumili na nga rin ho kami na ring buns para may palaman ho sa tinapay. Maagang maaga pa nga lang ho ay naglalakad-lakad na nga ho kami ni Tutoy para saktong hindi pa nga ho gaanong kainitan ng sikat ng araw. Para di naman ma-exercise ang aming mga body. Hala! <laughs> Kaya naman arat na, it's lafang time. Hala! <laughs> Ngayon nga lang ho pala kami uli nakapangain na ring pansit canton at hindi nga ho kami gaanong nakain na rin at ari nga ho'y maalat. Gugustuhin ko man nga ho minsan magluto ng pansit canton eh ang kaso naman nga ho ay may bata kami. At talaga namang hindi ari sa isang ari na hindi makakatikim at kung ano nga ho ang aming kinakain ay siya rin kinakain niya. Sabi ko nga ho sa Tita Weng, ang huling kain pa nga ho namin na ring pansit canton ay nung nagdaan pa na dini nga din ho kami kumain. At talaga namang kontrolado nga lang ho namin mag-asawa ang aming mga kinakain at medyo mahiliin nga ho aring si Tutoy.
Pansit canton. Nissin.
Nissin ramen daw. At pagkatapos nga ho namin kumain din sa Sitio Lukban ay agad na nga rin ho kaming umuwi. At madami pa nga rin ho akong mga gawain na naghihintay sa bahay. At bit-bit na nga rin ho ni Tutoy ang binili naming banig doon sa Tita Weng. At sobrang banas na nga ho pag sa foam nga ho kami nahiga sa tanghali. O siya guys, hanggang dito na lamang po ang vlog namin ngayong araw. Salamat!
Thank you for watching. Bye-bye!